Hello mga kalufi, welcome to AKUREYRI Iceland. So napasama ako sa tour dahil uh, panggabi yung duty ko. So nandito kami sa Botanical Garden. So tingnan nyo yung mga bulaklak dito. Ang ganda. So ayan o. Kulay violet. Ayan. Ayan yung kulay dilaw. So ang ganda. Meron din yata sa atin ito. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. So ito na siya pag lumaki na. Oh. Pero pag maliit pa lang siya, ito muna. Para siyang bulaklak tingnan. So ayan. No. So yung mga kasama ko, oh, nandun na sa unahan. So naiwan ako. So tingnan nyo mga kalufi, yung kulay ng bulaklak, kulay blue. So ito yung mga makikita dito sa Botanical Gardens. So ito din oh, ang ganda. Parang meron sa atin ito ah, sa Pilipinas ah. Ayan oh, ang daming bulaklak. So ito, tingnan nyo, kulay blue. Blue na may halong purple. Napasukan na ng bubuyog oh. <laughs> Ito na. Yan, palipat-lipat na lang yung bubuyog. So meron din dito kulay orange. Oh, ayan oh. So yun yung mga kasama naming mga guest. Ang daming bulaklak. May blue na bulaklak na may kasamang uh, uh, color violet. Blue na may purple color. So ito yung makikita dito sa Botanical Gardens sa AKUREYRI Iceland. So kung mapapansin nyo mga kalofi, uh, color blue siya na may halong purple. So doon naman sa kabilang side, pure siya na purple. Pero para siyang uh, sword. So ayan, ito naman kulay dilaw. Ang daming bubuyog dito.
So, ayan. So, ang ganda dito kahit uh, maliit lang na gardens. Botanical Gardens. So, ito din. Tingnan din natin to. Ang ganda din dito, oh, yung violet na bulaklak. At saka yung white. So, ayan. Doon yung purple. So, ito naman mga kalofi, para siyang uh, espada-espada kung sa atin. So, ito yung bulaklak niya. Ayan. Yan yung mga bulaklak dito na makikita. Tapos, ito yung rose nila. Maliliit. Tingnan mo yung tinik nila, oh. Yan oh, yung tinik. So, tingnan nyo mga kalofi, yung rose. Ang sobrang laki ng puno ng rose. Ayan. Sobrang taas. So, ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo. Ang daming bubuyog. So, first time ko nakakita ng rose na ganito kataas. Tapos, ang liliit ng uh, bulaklak. Ayan oh. Sobrang laki. Oh, mula dyan hanggang doon. So, ito rin yung isa, kulay dilaw. Meron sa atin ito eh. Ewan ko kung anong tawag nito. So, iba't ibang uh, kulay ng bulaklak. Meron din dito. Kulay puti. Oh. O, yan pa mga kalofi, oh, ang ganda. So, purple na may green, then white na may purple at may green. Para siya tuloy na, ano, para tuloy siyang repolyo tingnan. So, ito rin, kulay pink. Ayan. Ganda ng mga bulaklak dito.